Noong una, isa lamang ang problema ko. Ngayon, dalawa na kayo! Tirada kayo ng tirada! Hindi naman kayo nakikipag-coordinate sa opisina! Ano nangyari? Meron ba kayo nahuli? Wala!
Meron ho, nakawala nga lang.
You shut up! Sawan-sawa na ako sa inyo!
Sawang-sawa na rin ako, sir.
Ano yun? Ano? Saan ka sawa?
Sir, pag nakikipag-coordinate kami, lagi kami nasa set-up. Kung hindi nagpe-prayer meeting, may nagpe-birthday party.
Nakikain pa nga ako kami.
Hindi ka!
Ayoko na mapahiya, sir.
Tumigil na nga kayo!
May ahas dito, sir.
Tama na yan!
May patong ang usigang dito.
Bakit ka nakatingin sa akin?
Nasasaktan ka ba?
Kung hindi ka ng pulis, sa mga sinabi mo, nakabaon ka na sa lupa!
Kung hindi ka lang tenyente, hindi ka pa nagsasalita. May manhole ka na sa ulo.
Ah, ganon!
Hindi ko pinadadapuan sa langaw yan.
Ano? Gusto niyo tayo-tayo mag-ubusan? Sige! Sige!
Excuse me, sir.
Excuse me ho, sir.
Brando! Isa pa!
Akong bahala dito, sir.
Isa ka pa!
Dalawa kami.
Dalawa kayong matotodas!
Sir.
O Lopez, kamusta ang mga developments?
Sir, konting panahon na lang. Malalaman ko na rin ang kanilang source. Mahuhuli rin natin ang big fish.
Good. Keep up the good work. Pero, mag-ingat ka ha.
Sir, susunod na ako. Baka makahalata eh.
Okay.
Attorney, palagay niyo kaya matupad namin yung habilin ni Don Segundo?
Bakit naman hindi? Of course you can do it.
Kasi, siyempre, palpak yung club. Tapos, palpak yung girlfriend niya. Ang hirap eh.
Ano ka ba naman? Huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Kaya mo yan. Tsaka, akong bahala.
Mm-hmm.
Tutulungan ko kayo.
Eh, paano na si...
Tsaka, teka nga, huwag mo nga akong tawagin attorney. Pwede. Katrina na lang.
O sige, Katrina.
Tsaka meron kang ano, lagpas-lagpas dyan.
Eh, paano na si Aling Marita? Ang tapang-tapang nun eh.
Nako, hindi naman masyadong matapang yun. Ganun lang talaga yun. Pero magagawa natin ng paraan yun.
Eh, paano na yung mga tao sa club? Paano na sila? Kawawa naman yun.
Alam mo, just think positive. Kung positive iniisip mo, makakayanan mo yan. Diba? Pero kung negative iniisip mo, wala.
Talaga? Sige.
Hindi mo makakayanan.
Susundin kita.
Sarap.
Talagang masarap.
Masarap ba?
Oo. Sarap.
Ikaw, Uging, okay ba? Masarap?
Masarap siya. Kaya medyo makunat. Pero masarap. Kaya lang medyo makunat.
Ha?
Huwag mo akong hahawakan. Sa tindi ng mo, kahit dulo ng daliri ko, huwag mong hahawakan. Pagbibigyan lang kita kung makasisiguro ka na. Sa atin nga, mapupunta ang kayamanan.
Pambihira naman kasi ito si Don Segundo eh. Sinama pa tong bahay na to sa kondisyon eh.
Tsaka bakit pa gabi tayo pupunta dito sa bahay na to? Nakakatakot, uuwi na ako.
Uy, uy, uy!
Tumigil na nga kayong dalawa dyan. Tara na nga, pumasok tayo sa loob para naman matapos na to.
Ito naman kasi to si Igoy. Napakaduwag!
Oh, tara na. Sabay-sabay na tayo.
Basta Katrina, huwag kang mag-alala. Ipanatag mo ang loob mo.
Oo.
Nasa likodan mo lang ako, ha? Sige na, ano ka ba? Mauna ka na.
Attorney, huwag kang matakot ha. Magpakatatag ka.
Tumigil ka nga dyan. Teka lang, hanapin yung nga yung switch para mabuksan naman natin yung ilaw.
Bakit ba naman hahanapin pa yun? Alam mo, napansin ko lang ha. Parang napakahilig sa gagamba ni Don Segundo.
Tumigil ka dyan, sinabi.
Oh! Tignan mo! Kabayo, tinalo ng gagamba!
Sinasabi ko na nga ba eh, si Don Segundo at si Spider-Man ay isa!
Tama ka! Tama ka!
Tigilan mo ako sinabi. Kayo, puro kayo kalokohan. Tara, musta tayo dito.
Attorney, nakakadalawang sampal ka na, didemanda kita.
Uy. Uging, hanapin mo nga yung ilaw. Buksan mo.
Ikaw na! Natatakot nga ako eh. Sampal ka ng sampal eh.
<laughs> Mas lalo na ako, ayoko.
Ay, salamat.
Aray! Ano ba? Ayaw mo! Bitaw!